Ito po ay pinabibigay sa iyo. Ito daw po ay birthday gift. Galing po kay ate at kuya ng California po.
Salamat po.
Salamat kay ate at kuya ng California sa inyong pong blessing. Salamat po.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay nandito ngayon sa palaisdaan. Paggabi po ay grabe po, sobrang lakas po ng ulan. Maigi lang po ngayong umaga ay tila na, pero madilim pa rin po ang kalangitan. Ayan, dito po sa amin ngayon ay madalas po'y umuulan. At si Bossing po ay maaga pong namamandaw po ng kanya pong mga bubo. Yun daw pong isang bubo ay bukas na. Ibig sabihin po ay nakatakas na po yung huli. Ah, grabe. Lamig eh. Malamig po dito ang simoy ng hangin. Oh, ilan ang huli na yan? Daming huli. Ilan, Bossing?
Ano, maliliit pa.
Tatlo.
Aking mga payat pati.
Mga payat pa rin. Pwede alpasan mo ulit. Lapit mo nga rito, Bossing. Papakita ko lang. Ayan po ang huli ni Bossing. Malaking alimango. Kaso lang ay medyo payat pa daw po. Ah, inalpasan mo na lahat. Payat lahat. Bakit payat? Samantalang araw-araw ka naman nagpapakain ng
Aba, siyempre hindi pa.
pag minsan ay sila naglulunuhan eh.
Naglulo no, siyempre yun.
Papalit ng...
Siyempre pag nagluno, papayat ulit sila.
Pero kapag ka po nagluno, lumalaki po yun, honey.
Lalaki naman.
Kumbaga nagpapalit sila ng katawan nila.
Shell.
Kaya kahit yung iba po yung mataba na ay na maliit pa. Halimbawa, yung lalaking alimango, binabalik po namin. Oh, laki, Bossing! Grabe! Patingin nga, eh, ganito mo ah, Bossing. Tapos picture ako ikaw. Oh. Baba mo isang kamay mo. Laki po ng huli na iyon.
Ito lang, ano, kumataba.
Babae. Eh, ganito mo at pipicturean kita.
Ito lang.
Ano? Laki. Tingin nga.
Oo.
Yan. Laki niya.
Yung mga anak ko mataba eh.
Tata, dalay na.
Sige, alin to ah.
Oh, hindi na yan.
Ah, hindi na iwanan na doon. Ito ang dadalhin ah. Ito po yung may mga laman. Itong... Oh, bumalik si Mac.
Yung dalawa, ba pa isa? Oh, bumalik.
Ha?
Pare, ano?
Max! Nagpakita ka rin. Yan po'y gala. Yan po sa ngayon.
Sa kanila, oh.
Nangangasawa. Max! I-check po ni Bossing kung yung alimango daw ay mataba o payat. Ano, payat?
Maliit.
Yun po yung malaki.
Payat. Payat.
Payat pa. Sayang eh. Ay di, babalik mo. Pagka po ganyan payat ay mura lang po ang kilo ng ganyan. Kaya aalpasan po ulit ni Bossing para tumaba. Doon mo na lang uli. Eh. Pinagapang lang po ni Bossing at ano ah. Kung sana yung bababahan eh, dun sa may tubig. Umulan na, Bossing. Paano na kita magagawa ng upuan natin? Disin po si Bossing ngayon ay tatrabahunin na po yung upuan po dito po sa tambayan, sa tabing ilog. Yan pong mga kawayan na kinuha po namin dati. Isin po ay gagawain na po niya diyan upuan. Pero hindi man malakas ang ulan, han eh. Madali lang bagay yung gawain.
Tagal din.
Tagal din ha. Ito po pala yung alimango na nahuli ni Bossing, 3 piraso. Yung pong iba ay inalpasan na at payat pa po, ay patatabain pa po natin. May nahuli din po si Bossing na kasag. Tapos po ay may isang alimango na wala nang galamay at sipit. Pinapalitan muna po ni Bossing yung kahoy dito po sa may pintuan ng prinsa. Ay, yung ginawa ng mga tatay.
May lalagyan ko ng tupa.
Lalagyan pa ng lambat iyon. Ay, ano, ihaharang natin diyan ngayon.
Wala.
Ay, ito ah.
Hindi, luwag.
Ah, luwag ito.
Tignan ko na.
Ganito po ang itsura kapag ka po low tide. Ayan. Pero kapag high tide po, kulang lang ay mapuno ang tubig dito. Ganyan po kalalim. Oh, baka mahulog ka. Magdahan-dahan ka din ang paghakbang-hakbang, bossing. Kasya, ayan. Yan baga yung ating kahoy na in-order mo noon.
Oo, wala na.
Ay, ito ah.
Alin?
Ito ah. Parang mabilis lang nagato.
Ubos na pati. Wala na. Nagagat.
Si Bossing po muna ngayon ay mag-aayos nitong kuwan ah. Yung pangharang po dito sa may prinsa. Ito ha po ah. Nagato na, nasira na po. Nagabok na. Kailangan po ihaharangan ng ganitong lambat ah. Para po hindi makatakas ang mga isda. Pero hindi naman po yun basta-basta makakatakas. Gawa po ng bawat prinsa pong ganito ah, ay may lambat. Doon sa dulo at saka po yung doon ah. Saka po yung doon sa kabila. Yung po yung may mga lambat na ganito ah. Kaya hindi rin po basta-basta makakalabas. Hindi basta-basta makakatakas po ang mga isda. Ah. Ay, ito, ilalagay mo rin, Busing, itong isa. Yan.
Hindi na. Malaki masyado. Eh, wait na. Kaya hirap magkaig yung...
Ah. Kiwit. Kiwit daw po kaya hindi magkaig eh. Parang hindi tuwid eh. Matalas naman yung lagari mo, Busing.
Talab.
Matalab. Ay, may panghasa ka sa ganay. Ah.
Bibili.
Ba, makakapuwing.
Kaya mahangin diyan. Ay, huwag ka diyan.
Makapuwing ako.
Huwag ka nga diyan.
Marami ka bagang lalagariin. Parang malambot lang eh.
Parang kiwit pati.
Nakawit.
Mga atab sa agad.
Na po yung niyari ni Bossing na kanyang ipinako at nilagari kanina. Ilalagay na po niya dito sa pinakang pintuan. Ikakabit mo na, Bossing, ay wala pang lambat. O sinusukat mo lang? Sinusukat mo lang?
Parang dati ng
Kasya? Hindi. Bakit hindi magkasya? Pabaguhin po ulit ni Bossing. Baka yung semento ang hindi pantay. Honey, kaya mahirap gawa ng ganito ah. Mahirap pagkasyahin po ay. Natagiti pala.
Titis na yung ginagawa nila.
Titistingin po ni Bossing yung isa. Kala ay naka hindi naman iyan mataas.
Kasya, huwag mo munang tuunan. Baka mamaya mahirap hugutin. Ay wala pa yan lambat. Kasya, Bossing? Hindi rin.
Kaya pala yung sinukatan ko yung sala eh.
Bakit? Ay kapag ka yung gaganituhin, para magkasya.
Buwas ang konti ah.
Pabawasan, honey. Kakatamin, honey. Pabawasan daw po ng kaunti, kakatamin. Pabawasan ng kaunti po yung kahoy. Para po magkasya. Umaambo na naman po. Ano, Bossing? Nagkasya na? Sinukat mo? Lalagyan na po ni Bossing ng lambat. Ito pong paminto. Kala ko may mga pako ka pa diyang maliit. Papakuan po ni Bossing itong lambat.
Wala naman sa kalampako pala.
Ah, wala.
Malalaki ang ari ko.
Ay, di bibili ka pa ng bago.
Oo.
Ay, aanhin naman yung kawayan.
Iipit ko dito ah.
Ah, pag ganayon. Tapos dito mo papakuan.
Oo. Oo. Ay, malalaki naman yung pako.
Ay, bibili ka muna. Ay, maaga pa naman. Bukas na kaya ang hardware.
Ay, kadami wala nang gagawin.
Ay, oo.
Ito naman, hindi ko aring lagyan din ng lumpot ah.
Bakit?
Ay, pipili rin pa.
Ah, babawasan pa yung gilid, eh.
Babawasan pa.
Para magkasya.
Para magkasya.
Ayan po. Bali, kami daw po ni Bossing ay uwi muna sa bahay. At mamaya po pagbukas ng hardware ay bibili daw po siya ng maliliit na pako. Para ito pong mga lambat ay maipako na po niya dito. At nang maikabit na po dun sa may pinto po ng prinsa.
Hindi, ito na may kaya may ganito bossing. Ito ay pangharang lang para pumasok yung layak.
Ah, tsaka para hindi rin makawala yung mga isda dun sa looban eh.
Ba hindi, pino may ganito na doon sa loob.
Bawat prinsahan eh, meron naman na.
O may ganito ah. Ay kaya lang ito nilalagyan po, ay ito ay pangsala ng layak para huwag pumasok.
Pagka yung high tide eh.
Oo, pag malaking tubig.
Pagka po high tide ay lumalaki po yung ilog ay marami pong mga layak, mga dahon ng puno.
Layak na lang.
Dahil dito nga po sa Ilog ay napakarami pong mga puno, ayun pong mga dahon, mga siit ay lumulutang po diyan sa ano sa tubig eh.
Oo, ito gagawa din na.
Kapag ka po high tide eh. Ay para po hindi pumasok yung mga dahon-dahon.
Pati naman yung isda, hindi basta-basta susunod. Pagka hindi igang-iga yung loob.
Ah,
Yan ay nakasunod lang yung isda ay pagka iga ng loob.
pag nagpapaiga ka.
Pero pagka ganun ko na ay nangangalatian ay wala pang nasunod na isda.
Mm. Ayun po, bali kami nga ni Bossing ay pauwi na sa bayan.
At bibili po ako ng pako.
At bibili po si Bossing ng pako.
Yung po pako po dito pala ay malalaki.
Oo, tapos po ay Bossing.
2.5 saka 3.
Oo. Bossing, si ate at kuya ng Fremont, California ay biglang nag-message sa akin at siya daw ay nagpadala ng pera. Ay kukuhain nata. At yun daw ay belated gift niya para kay nanay at tatay noong yung wedding gift niya. Tapos ay meron din ang tatay nung nag-birthday siya. At yun daw, iba pang masosobra ay para daw sa atin. Ay, thank you po ulit, ate at kuya.
Thank you po. Oh, thank you po.
Ingat po kayo lagi.
Salamat po.
Eh, magpapainom lang daw po pala si Bossing ng kanyang mga manok.
Tanghali na ka. Bayo kasag nata.
Ikaw na may nakapagpakain na, han eh.
Oh, yung kasag, baka makalimutan.
Ayan guys, at nandito na po kami sa Nakar, kana Mother.
Ha?
At ngayon po ay bisperas ng piyesta.
Basta.
Ay, ayun, kami gumala po. At meron tayong butihing subscriber, si ate at kuya ng Fremont, California, ay nagpadala para daw kay nanay at kay tatay. Ito naman ay <laughs> nasabi ko na sa GC kanina na si nanay pag may lakad, wag mo nang aalis, saka si tatay. Kaya abay marami na pala ditong abangers.
Kaya nga kami nag-aabang
Tapos
Nabigyan
eh.
<laughs>
pa kami ng tig-100 ay.
<laughs> Tapos si Becca ay nag-ano rin sa akin. Oo, oh, nagtatanong ay sabi mamaya na lang pagdating ko. Excited, siyang mga excited han, yung mga anak. <laughs> Ay ako muna ay punta ng ano Cebuana. <laughs> Tuwan-tuwa si Teo. Ah. Ayan, at nandito na po si nanay at si tatay. Si nanay po muna ay aking tinawag at si Eric muna po ang tao sa tindahan. Pero wag ka to pasilip-silip. <laughs> Maraming mga audience, mga excited.
Kami, alam mo, kami masaya lang for nanay at tatay. At parang itong hapon, ako yung nagpunta dito, ilang beses ako napunta dito sa, iba yung nararamdaman ko for nanay.
Ah.
Parang kumbaga, hindi ko alam kung bakit, pero alam ko parang, <laughs> Para okay baka
<laughs> Maraming mga siyang excited. <laughs>
Kasi nanay ay may pinupuntahan pag minsan pag tanghali after lunch.
Baka naman.
Oo.
Ay sabi tatay, dikit dito na ako. Ay ayaw man si nanay at talagang
Cancel muna lang.
<laughs>
Okay, without further ado.
<laughs> Oh, ito. Kanina po ay di kami nasa palaisdaan ni Bossing at si Bossing ay nagkukumpuni doon. Ay biglang nagchat si ate at kuya ng Fremont, California at nag-send ng Yay! Yay! Nag-send ng para kay nanay at tatay. Ito daw ay belated
Gift.
gift nila o wedding gift nila kay nanay at tatay. At salamat po kay ate at kuya sa kanilang pagmamahal kay nanay at tatay. At ibibigay ko na. Ito ay 5K! <laughs> Para kay nanay at kay tatay.
Sa blessing na binigay ninyo.
Salamat po ate at kuya ng Fremont, California.
Salamat po ng marami.
God bless po. Oh, bless na, bless na. Kayo dali, bless. Baka makakapasko.
Gagawa mag-bless.
Yay! Makakapasko na yan.
Pag pinapila, ay iyak si Teo.
<laughs> Mauna na sa pila eh. Oo.
Salamat po.
Thank you po.
Salamat po, ate at kuya.
Thank you po.
Salamat din ka natin ngayon.
Yung blessing na pinagkakaloob kay nanay at tatay, so yung blessing ng buong pamilya natin. We are so happy for nanay and
Ah.
Hindi, dyan lang sa dalawa.
tatay.
<laughs>
Napila yung dalawa.
Ayun nga sila lang dalawa. I mean, ay, kumbaga, yung pag-blessing ng nanay at tatay, blessing sa atin yun at kumbaga may nagmamahal sa kanila.
Oo. Oo.
Oo.
Oo.
Parang ano, yung kasiyahan ni nanay at tatay.
Doble yung saya na.
Kasiyahan natin, hindi yung blessing. Kasi parang hati-hati. Yung kasiyahan ni nanay at tatay, ay kasiyahan din natin.
<laughs> Parang, oo. At tayo mga anak ay mas doble pa ang saya nating mga anak para kay nanay at
Ganoon.
Kumbaga na may I stand corrected.
kay tatay. <laughs>
Yay!
Yay! <laughs> Yay!
Salamat kay ate at kuya ng California sa inyong pong blessing.
Mhm.
Salamat po.
Salamat po.
Naghati na init eh.
<laughs>
No, ano nito?
Bless tama. <laughs>
Kayo.
Salamat po ate at kuya.
Salamat po ng marami.
God bless po sa inyo.
God bless po. More and more.
Yeah, malaw ka beshi naman. More and more. <laughs> God bless more.
More. Salamat po ate at kuya. Sa blessing.
The next day.
Ayan, bali, gabi na nga po kami nakauwi kagabi. At maraming salamat po ulit kay ate at kuya ng Fremont, California. At masayang masaya po ang aking nanay at tatay sa inyo pong regalo, sa inyo pong cash gift sa kanila. Kami rin pong magkakapatid ay tuwang-tuwa. Doble po yung aming kasiyahan. Thank you so much po ulit sa inyo at nawa po ay lagi kayong ingatan at pagpalain po ni God. At si Tatay Dundun nga po pala ay pinabibigyan din ni Ate at Kuya ng 500 pesos. Yun po ay belated birthday gift po para po kay Tatay Dundun. Ayan, gagawin na po nating 1K dahil may sobra pa naman pong pera. Yun naman daw po ay para sa amin ni Bossing. Ayan, thank you so much po ulit, Ate at Kuya. Tatay, ako po may bibigay muna. Ito po ay pinabibigay sa iyo. Ito daw po ay birthday gift. Galing po kay ate at kuya ng California po.
Salamat po sa iyong pa-birthday.
Makadaga.